Valentine's Day, isang araw na puno ng bulaklak, chocolate at matatamis na salita. Ito nga ba ang tunay na diwa ng pag-ibig? O baka naman masyado tayong nahuhulog sa panlabas na kahulugan ng selebrasyon na ito? Hello mga ka-J D Smart! And welcome sa JadesmarTV. Sa channel na to, pinag-uusapan natin ang mga bagay-bagay na tiyak na may matutunan ka. Maraming tao ang nakakalimutan na ang Valentine's Day ay hindi lamang tungkol sa pagiging in love o pagkakaroon ng partner. Ito ay tungkol sa sakripisyo at tunay na diwa ng pagmamahal na hindi lumilipas sa panandaliang kilig. Ano ba ang tunay na pagmamahal? Una, pagmamahal na may sakripisyo. Ang tunay na pag-ibig ay hindi lamang sa matatamis na mga salita, kundi sa sakripisyo na ikabubuti ng iba. John chapter fifteen verse thirteen, "Greater love has no one than this, to lay down one life for one friends." Pangalawa, pagmamahal na hindi makasarili. Ang pagmamahal ay hindi laging ano ang makukuha ko, kundi ano ang maibibigay ko. First Corinthians chapter thirteen verse four to seven. Pangatlo, pag-ibig na mananatili kahit mahirap ang sitwasyon. Ang pag-ibig ay hindi natatapos kapag may problema. Ito ay lumalalim at pinalalakas ng pagsubok. Ang pinakadakilang pag-ibig sa kabila ng lahat ng klaseng pagmamahal sa mundo, ang pinakadakila ay ang pagmamahal ng Diyos sa atin. Hindi ito nakabase kung sino tayo. Romans chapter five verse eight. But God demonstrated His own love for us in this: while we are still sinners, Christ died for us. Ngayong Valentine's Day, imbis na hanapin ang pagmamahal sa ibang tao, bakit hindi natin palalimin ang ating pag-unawa sa tunay na pag-ibig? Maglaan ng oras para ipakita ang tunay na pagmamahal sa pamilya, kaibigan at sa Diyos. Huwag matakot na magmahal ng totoo kahit walang kapalit. Tandaan na ang pag-ibig na galing sa Diyos ang tunay na nagbibigay ng ganap na kasiyahan. Kung nagustuhan mo ang video na to, like, share, and subscribe sa JadesmarTV para sa mas malalim at kabuluhang usapan. Kita-kits sa next video! Bye! God bless us all!